The mere fact na pinaboboykot mo ang Sofitel before, you are killing not only a person, but you are killing people na nagtatrabaho dun sa institution na yon. The mere fact na pinaboboykot mo yung isang TV station dahil nakita nila hindi ka professional. <laughs> Yun ang masaklap na katotohanan. Kaya tignan mo, yung mga tagalabas na nagiging employee ng UNTV na nag-aalisan, pinapasama mo, di ba? Kagaya ni Tulfo, pinasama mo siya. Inaalisan mo sila ng karangalan. Pero alam nyo, mga nakikinig ngayon, lalabas at lalabas po ang katotohanan. Kagaya nun, biruin mo, ikaw yung mangangaral ngayon, pero bakit maraming nagme-message sa akin, lalo na dun sa mga lokal na nadestinuhan ko, bro, hindi kami makapaniwala na sa pinapakalat nila na masama kang tao. Kasi bro, noong nadestino ka sa lokal namin, bata pa yung mga anak namin. Ngayon, professional na sila. At sila mismo sinasabi nila, mabuti kang tao. Kaya kami, hindi kami rin makakapaniwala din. Alam niyo po, sinabi ko doon sa kapatid, sis, wag niyo pong sasabihin yan kahit kanino. Kasi po, manganganib po ang buhay po ninyo. Sisirain po din nila yung inyong reputasyon. Kaya ganun po mga kapatid. Ganun po nakita ko. Nakita ko yung how they play the game. Kagaya nung sinasabi ni Daniel Razon na yung ginagamit niyang talata na yung karunungan mula sa itaas. Karunungan mula sa itaas ba yung ginagamit mo? Di ba? Sinasabi mo pa nga sa pulpito yung Art of War ni Sun Tzu. Di ba yung ginagawa mo nga yung tactic, yung Art of War ni Sun Tzu, akala mo hindi ko rin alam. Kaya yun din yung ginagawa ko ngayon. Yung Art of War na ginagamit mo. Kasi sabi ng Biblia eh, sagutin mo yung mangmang ayon sa kanyang kamangmangan. Kaya sinasagot kita dahil napakamangmang mo, Daniel Razon. Yun ang totoo. Mangmang ka. Biruin mo, pati anak mo ngayon nagpaplano na ng masama sa akin. And hindi naman ako natatakot kasi hindi kayo mananaig sa Diyos ko. Hindi kayo mananaig sa Diyos ko. Tandaan mo, Daniel Razon, si Goliath na napatumba ni David sa pamamagitan ng isang bato lang. Isang maliit na bato. Higanti yun, ha?
Akong sinisira nyo ngayon, hindi kayo magwawagi. Hindi kayo magwawagi dahil alam ko nasa panig ako ng Diyos. And sasabihin ng iba, meron kang ano, wala akong ano, hindi naman ako relihiyon. At wala akong pangarap na mag-establish ng religion. No. Wala akong ganun sa isip ko. Ang gusto ko lang mabuhay ng marangal, mabuhay ng tahimik, at maging mabuting tao. Kasi bukas makalawa, mamamatay tayo pare-pareho. Pagkamatay natin, hindi na tayo maaalala ng mga tao. Kahit yung mga pamilya natin, hindi na rin tayo maaalala. Kahit yung mga taong ginawan natin ng mabuti, hindi na rin tayo maalala. Biruin mo ngayon, ang dami kong ginawa na mabuti dyan. Pero como ang turo ni Daniel Razon, i-block. Nakikiblock sila. And I do not hate them. Hindi ako nagdaramdam sa kanila. Hindi. That's life. All of us have our own choice. Kung choice nyong makinig kay Bobong Daniel Razon, so be it. Pero tinitiyak ko sa inyo, bukas makalawa, marirealize ninyo na sana pala na noon pa nakinig na ako sa sinasabi ni Brad Badong. Basta ang masasabi ko lang po sa inyong lahat, sa mga nakikinig sa live ko ngayon at sa mga makikinig pa sa mga video ko na to, kung ang choice nyo is magstay dyan, okay. Pero ang pakiusap ko sa inyo, unahin ninyo ang inyong mga pamilya when